Napupuan talaga.
Daya nyo ako nagbibideo, ako wala sa video.
Video mo sarili mo.
Kasama ako ah. <laughs>
Sa ano yan? Sa YouTube.
YouTube ano. Ha?
Oo nga. Hindi ma-upload yan.
Kaya mo siya bulletin niya.
Oy! Oo nga. Ako rin eh. Mamaya na lang.
Kahirap naman SM dito. <laughs> Paakyat din ang puta.
Kuya.
SM na. Bundok din ang hayop.
Ano ba naman to? Pakit na nga sa Baguio, pakit lang dito. Joyan, mga mayayat ka! <laughs> Shit! Video, video.
Lahat kasi may hagdanan dito eh.
Picture, picture. Picture mo muna.
Ay, nagbibideo eh.
Yung ano?
Oo, ay loob.
Babae may ate.
Kailangan. Sakit na ng balakang ko.
Ay, sawa. Papatag na.
Walang iyang pantalon talaga to.
Mainit!
Subukan mo nga Paul mag
Tang ng Brian nagkabili tayo pasalubong.
Ha?
Putang ng matandang Brian. Mabili na si Brian, baka bukas di na magising yun eh. Kakain ba kayo?
Boss. Ayos ba?
Dito?
<laughs>
Kain muna ba tayo?
Kayo?
Para dire-diretso na mamaya.
K, K, K.
Kakain. Tara. 3 oras tayo, puro SM. Oras na ba? 11, 12, 1, 2, oh. Tapos tatlo. Init na. Init na malamig.
KFC libre kape.
Libre kape. Next na mag-jacket. Ah, Jollibee na. Mag-jacket. Jollibee. Dito na ako.
Mag-Starbucks muna tayo.
Mamaya na yan. Kaginaw-ginaw eh.
Tayo dalawa lang. Ay, gusto ko kasama sila.
Kumain muna tayo. Ay! Ito, hype na ito. Kanina pa ako sinisigaw, puta.
Para naman kayo mamaya.
Ay.
Oy?
Wala naman kasi takasan.
Di ba naman kasi, ang ganda naman na kasi. Oo nga.
Ay, tinulugan mo.
<laughs>
Oy, oy. Kaya maghahalata.
Okay, tapos na. <laughs>
Wala.
Ha?
Kain mo na. Kain ba? Kain daw muna, sabihin mo. Kain mo na lahat. Kain mo na.
Kain mo muna. Ah, oo.
Kain muna, sabi ni Vic.
Kain ba muna?
Para dire-diretso na.
Oo. <laughs> Oo, kain muna.
Parang dire-diretso na.
Oo.
Red tag. Ayun na, may red tag din pala dito.
Oh, sa oras to eh. 1 hour. Pero ang gagawin ko lang 10 minutes. Para pwede upload.
10 minutes, 10 minutes lang.
Sa YouTube, yun lang kaya.
Brian. May bago siya yung local 6-5.
Ay, sorry.
Okay kaya?
Sorry. <laughs> Nag-video kasi ako.
Ay, ala naman kasi. Hindi pa kasi sila kakain. Nagugutom na ako.
Guitar Hero.
Saan tayo kakain? 2009. Gano? Magkano? 2 ano?
Penshoppe Teen Love. Basta ito lang ganun. Teen Love.
1,999, gano'n.
Eh, nasa ano eh.